Ayun, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay at mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, at lahat po ng ating mga kababayan na walang sawang uh, nagtitiyaga sa ating uh, munting channel, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan dyan sa abroad. Mga O F W po na walang sawang sumusubaybay po sa ating programa. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, muling manggugulo po sa inyong mga buhay-buhay, mga kababayan. Hunyo otso, dos mil twenty-five, araw ng linggo. Tayo po ay uh, magko-content lamang ng isang maikli. Maikli lang po ito, mga kababayan. Kaya naman, eh syempre, bago tayo magsimula, gusto ko po munang batiin po yung mga sumusunod na nagpapabati po sa ating programa. Sino ba ito ha? Para makita ko. Ito po, pa-shoutout naman po yung asawa ko dyan sa lokal ng Lucban, Quezon West na si Julia Sasil. Salamat po kapatid, watching from Saudi Arabia. Ito po ay mula kay Ka Rafael Sasil po ng Saudi Arabia. Ayan. Ito po, nanonood din po sa atin si Sir Edison Rebellosa mula po sa lokal ng Saint Helens, Oregon, U S A. Kumusta po kayo dyan? Pa-shoutout din po. Pa-greet po, birthday ko po. Raquel Opinion po, watching po from lokal ng uh, Milan, Italy. June eight po yung kanyang birthday. Ngayon po yun, eh, batiin po natin si Karakel ng happy birthday. Happy birthday po, Karakel. Mag-ingat po kayo dyan sa Milan, Italy. Ito po, nanonood din po sa atin si Ka Grace Gomez sa Hong Kong East. Ayan. Watching from lokal ng Ibaan, Batangas, T V Channel three five three four. Kumusta po kayo dyan?
Happy viewing po from Milan, Italy. Jaime Pelado eight five eight five eight, uh, eight five six eight. Basta po kayo dyan. Ito po, nagpapa-shoutout din po si Sir uh, Prefe Frank three five six five from Heidelberg, Germany. Hello po, Sir Jas, please shout out po from Rizal. Sabi po ni Priscilla Bant- Batan. Watching from lokal ng Bahrain, from Richard Nicasio. Kaya, musta po kayo dyan? Happy viewing po from lokal ng Bagong Taas, Distrito ng Valencia City, Bukidnon. Yan po ay mula kay Lilia Milgar. Musta po kayo dyan? Ayun po yung ating mga pasensya na po dun sa hindi pa po namin nabati. <laughs> Hindi po kasi magkakasya yung oras natin. Para may oras tayo eh. <laughs> Opo, eh, one time po, ano po, wala tayong gagawin kundi magbabatian portion lang tayo. <laughs> Puro pagbati lang gagawin natin. Kaya <laughs> minsan siguro magla-live tayo and then uh, babatiin po natin lahat kung gustong bumati. Uh, mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay. Mga kapatid, muli po, isang magandang araw po sa inyo lahat. Eto, pag-uusapan natin mga kababayan. Tayo muna ta. Meron tayong pag-uusapan ngayon. Pag-uusapan natin itong uh, mangyayari. Meron po kasing mangyayaring uh, isang uh, paglilibing. Isang paglilibing po sa June eleven. At uh, gugurgu, gugurgurin ba? Gugurgurin? <laughs> Meron pong naka-schedule na ililibing sa June eleven, alas kwatro ng hapon. Opo, eh, ito po ay, ito para sa akin ha, pero bago natin, bago natin uh, pag-usapan yan, gusto kong ipapanood po sa inyo ito.
Pero ano nga bang meron?
Ha?
Meron ba tayo pinagluluksa ngayon?
<clears throat> Nako.
Hindi naman tayo nag-usap.
Hindi, eh, ito ho ay sa bali-balitang talaga ho namang ililibing na.
Oo. May, may namatay?
Ah, sa June eleven daw po, four P M ang libing.
May namatay ba?
<laughs>
Wala na talagang pag-asang mabuhay. Tuluyan na pong ibabaon sa lupa.
Ah, anyway, ikaw talaga ha, baby girl, sandali muna. Mga <laughs>
Ayun po mga kababayan. Ang pinag-uusapan po dyan mga kababayan, para sa inyong kaalaman, kaya may ililibing sa June eleven, four P M ng hapon. P M na nga, hapon pa. <laughs> Ang pinag-uusapan po dyan mga kababayan ay tungkol po dun sa impeachment mga kababayan. Opo, at talagang ginurgor na po, ginurgor na. At talagang ililibing na po. <laughs> Ayan po, ako po ha, ito po ay sarili ko pong opinion po ha, mga kababayan po ha. Di po ba nung mga nakakarang araw po ay nagkaroon po ng isang malaking pagkilos? Ito po ay pinangunahan po ng I N C, mga kababayan. Opo, at uh, yung ma- ang malaking pagkilos na yan ay bilang uh, pagsang-ayon, pagkatig doon sa naging opinion po ng Pangulo na wag na pong ituloy ang impeachment, mga kababayan. Eh tila yata itong nangyaring ito, pagkatapos po kasi, eh di nagkaroon ng eleksyon. At pagkatapos ng eleksyon, mga kababayan, kung napansin po ninyo ha, kung napansin po ninyo, eh medyo nagbago po. Nagbago po yung uh, pananaw ng marami, nagbago yung disposisyon ng marami, at nakahalata po sila, naramdaman po nila yung sigaw ng taong bayan na talagang ayaw po nila, mga kababayan. Ayaw po nila na maituloy pa at uh, uh, gumulong pa ang proseso o itong uh, tungkol po sa impeachment, mga kababayan. Ayaw na ayaw po nila. Ngayon, eto na ngayon. Naramdaman din po ng mga namiminuno, lalo na yung mga uh, maraming mga congressman. Kung napapansin nyo, ha, kung napapansin nyo mga nangyayari ngayon, eh marami na pong bumabaliktad, mga kababayan. Dati-dati, di po ba, papalakpakan pa sila, gumaganon pa sila eh. Gumaganon pa sila. Pagkatapos na, <laughs> di ba? Gumaganon pa po sila noong uh, uh, nagpirmahan po sila sa Kongreso, mga kababayan. Napakaraming uh, maliligaya ang uh, kanilang mga reaksyon. Nagsaya, nagdiwang sila, mga kababayan. <laughs> Pero ito, pagkatapos ng eleksyon, mga kababayan, dahil sa nakita nila sa kanilang sarili Lalo na doon sa mga kumandidato na mga congressman, mga senador, eh, nakita nila yung epekto ng ginawa nilang desisyon, mga kababayan. Yung desisyon nila na, na isinusulong nila talaga, ipipilit talaga nila na ipa-impeach ang ating uh, dating uh, uh, ang ating uh, pangalawang pangulo ng Pilipinas. Nadulas ako dati kasi baka mag, ma, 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 uh, sa twenty twenty-eight siya po ang magiging pangulo ng ating Pilipinas, mga kababayan. Hindi natin na uh, sinasabi na gano'n ang mangyayari, pero nadulas kasi ako dati. <laughs> Hindi, uh, na ano lang, na nagkamali lang ng bigkas, mga kababayan. So ito ngayon, sa June eleven po ay tutuldukan na po yan. Opo, at uh, <laughs> base sa bali-balita, mga kababayan, ay tuluyan na pong ililibing po ito. Alas kwatro ng hapon po ang schedule, mga kababayan. <laughs> Kaya hihintayin po natin yan, mga kababayan, at uh, siguro makikipaglibing tayo dyan sa impeachment na yan, mga kababayan. <laughs> Igop muna ako ng kape. Baka po kasi lumamig, sayang naman po yung init ng kape natin, mga kababayan. So yun po, parang na, naramdaman po nila, napansin po nila na, ba, medyo hindi yata maganda yung naging desisyon namin, ha. Eh bakit? Eh pagkatapos ng eleksyon, lalo na po dun sa ano ah, dun sa sinasabi nila na twelve zero. Eh muntik nang uh, wala zero eh. Muntik nang wala zero, mga kababayan. Eh tatlo lang yung pumasok, mga kababayan, tatlo lang. Eh bakit tatlo lang, mga kababayan? Eh yung iba po sumila, sumakabilang, sumakabilang bakod po eh, sumakabilang uh, bahay po, mga kababayan po eh. Eh paano ka nga naman mamamalagi sa isang uh, barko, isang bangka na palubog na, mga kababayan, di po ba? Eh nagdesisyon po sila na lum, lum, lumipat, mga kababayan, ng partido. Ngayon, eto ngayon. Nakita yun ng mga mambabatas natin. Naramdaman po nila, napansin nila, uy, malaki ang epekto, mga kababayan. Nakita nyo yung mga absentee voting, kung napansin nyo, mga kababayan, ha? Yung nangyaring absentee voting, di yung mga nauna, di po ba mauuna na boboto yung mga empleyado ng gobyerno, mga kababayan?
Alam nyo kung ano naging resulta nun? Halos, halos ha, hindi naman po lahat. Pero halos, makita nyo yung line-up ng mga binoto ng mga gube-, na, nasa gobyerno, mga kababayan, ay puro mga hindi admin candidate sa senatorial race, mga kababayan. Yun po ang naging resulta. Nakita po ng administrasyon yun na para tila baga ayaw na ng mga tao doon sa mga ini-endorso po ng uh, admin. At kaya naman, eto na ngayon ang mga nangyayari, mga kababayan. Talagang uh, ililibing na po, ililibing na po ang uh, impeachment, mga kababayan. Eh, yun naman po talaga ang dapat. Eh, wala naman po talagang magagawa yan. Mag-aaksaya pa po sila ng araw, oras, panahon, pera, pera ng taong bayan dahil sa impeachment na yan, mga kababayan. Kaya dapat lang po talaga, kung kami po ang tatanungin, mga kababayan, dapat na lang, dapat lang po talaga na ilibing na po yan at uh, nang sa ganun ay makausad na, makagawa na po sila ng mga batas, magagandang batas para po sa ikauunlad ng ating bansa. Eh tayo po ay nakikiramay po sa gagawin paglilibing na yan sa June eleven po, alas kwatro ng hapon, aabangan po natin yan, mga kababayan. Eh bueno, yun lamang po ang ating maibabahagi ngayong umaga, mga kababayan. Gumawa lang kami ng uh, konting uh, content lang para nang sa ganun ay may ma-upload naman tayo kahit na mga karumal-dumal lang at uh, mga <laughs> kahindik-hindik at uh, walang kwentang mga content, eh makapag-upload man lang tayo para nang sa ganun ay may mapanood naman po yung ating mga taga-subaybay. Eh masama po kasi pag wala tayo na-upload sa isang araw. Eh mga kababayan, so yun lamang po at uh, sana yung ating <laughs> mga sinabi rito, huwag kayong magsaga, huwag kayong ganong magpapaniwala sa akin ha. Mga karumal-dumal lang. Mga sinasabi natin dito, mga kababayan ha. Uh, yun lang mga kababayan, at sana po ay uh, sama po kayo naroroon, lalo na sa ating mga kababayan na nasa abroad, mga O F W, yan ang ating mga bayani. Kung wala po kayo talaga naman, eh malaki po ang inyong nagagawa, malaki po ang inyong naitutulong sa ating bansa. Eh mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao, mga O F W, muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyo ng isang magandang araw. Ano mang oras ninyo mapapanood ang video ito, lagi po kayo mag-iingat sa inyong mga paggawa.